Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, ang cute lang pala ni Fyang. Crush niya pala si Kyle Echarri. Kaya sabi nga ni Fyang, habang sila ni JM ay magkatabi, hindi daw siya maliligo ng isang linggo pag kinis siya ni Kyle Echarri. Aba, baka pagbigyan siya ni Kuya at pabisitahin dyan si Kyle Echarri. Ano kayang magiging reaction ni Fyang, no? Hindi, kay Joshua pala, yung baso pala ni Joshua, hindi ata hinugasan. Paano na lang kaya pag si Kyle Echarri na? Kasi nga, crush na crush niya. Pero nakakatawa, yung reaction ni JM. Parang tatay na galit sa sinabi ni Fyang sa kanya at hindi pa nakontento. Nag-walk out pa si paring JM sa mga sinasabi ni Fyang. Kaya tuloy si Fyang nagpapakyut pa rin sa salamin kahit wala na itong si JM. So, hindi talaga ma-deny na crush niya nga talaga itong si Kyle Echarri. So, yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress.